Tanong, tugma ba sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos ang 142.7 bilyong budget insertion ni Senate President Chiz Escudero? O ito ba'y kabaligtaran ng kanyang panawagan para sa katapatan at pananagutan? Sa kaniyang ika-apat na State of the Nation Address, muling pinanindigan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kaniyang paninindigan laban sa katiwalian, at ngayong taon, tinutok niya ang spotlight sa isa sa pinakamasangsang na isyu ng panahon, ang maanomalyang flood control projects at ang kahina-hinalang 142.7 bilyong budget insertions. Tanong, bakit hanggang ngayon, kahit paulit-ulit ang paggastos para sa dredging, binabaha pa rin ang taumbayan? Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo, mariing pahayag ni Pangulong Marcos. Mahiya kayo sa mga kabahayan nating inanod sa baha. Mahiya kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang ninyo habang binubulsa ninyo ang pera. Hindi lang ito talumpati, ito ay babala. Ayon sa Pangulo, sisimulan na ang malawakang investigasyon. Lahat ng flood control projects sa loob ng nakaraang 3 taon ay isusumite ng DPWH para sa audit. Titingnan kung alin ang totoo, alin ang papel lang, at alin ang pekeng proyekto. Isang malinaw na hakbang para puksain ang pinakagustong proyekto ng mga mandarambong, ang dredging. Sabi nga ni dating COA Commissioner Heidi Mendoza, kapag gusto mong magnakaw na hindi nahahalata, dredging ang piliin mo. Bakit? Kasi hindi mo basta mabibilang ang tinanggal na putik. Hindi mo masusukat ang ginastos. Hindi mo makikita ang resulta. Nasa ilalim ng tubig ang ebidensya. At habang binabaha ang Metro Manila at mga karatig probinsya, tahimik ang Senado. Bakit tahimik? Kasi sa 142.7 bilyong insertions sa taong 2025 budget, malaking bahagi nito ay napunta sa mga probinsyang pinamumunuan o konektado sa mga kaalyado ni Vice Presidente Sara Duterte. Si Senator Chiz Escudero bilang bagong Senate President ang nanguna sa Bicameral Conference Committee kung saan ipinasok ang bilyon-bilyong alokasyon, hindi kinwestiyon, hindi inaudit. Sorsogon, 9.14 na bilyon. Bulacan, 12.8 bilyon para kay Senator Joel Villanueva. Valenzuela, 4 na bilyon 25 milyong piso para kay Senator Sherwin Gatchalian. Davao, 7 bilyon 21 milyon, walang detalye pero malinaw kung kanino konektado.
Ang mga proyektong ito ay nahati sa packages A, B, C at D. Walang malinaw na lokasyon, walang blueprint, walang ebidensya. Ang tanong ngayon, sino ang tunay na kalaban ng bayan? Bakit tila ang mga sinasabing tagapagtanggol ng gobyerno ay siyang mga pangunahing nakikinabang sa sistemang bulok? Sa halip na solusyon sa baha, nagiging dahilan pa sila ng pagbaha, hindi lang ng tubig, kundi ng pagkadismaya at pagkawasak ng tiwala. Sabi pa ni Pangulong Marcos, hindi lang ito simpleng review. Hindi lang ito listahan. May mga pangalan itong kakasuhan. At kapag napatunayan ang sabwatan, mapapolitiko man o kontraktor, isasampa ang kaso. Walang makakalusot. Ito na raw ang simula ng dulo para sa mga racket at ghost projects. Pero sapat ba ito? Kung taon-taon ay ginagastusan ang parehong ilog at taon-taon pa rin tayong binabaha, hindi na ilog ang problema, kundi ang mga taong paulit-ulit na humuhukay, hindi para linisin, kundi para magnakaw. Tanong, sa dami ng senador, sino ang tunay na para sa bayan? Sino ang palaging nakikinabang sa proyektong hindi natin nakikita? Huwag tayong manahimik. Ang katahimikan ang pinakamalaking kakampi ng katiwalian. Kaya ngayon, hinihikayat namin kayong i-like, i-share, mag-comment, at mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan. Maraming salamat sa mga bagong taga-subaybay at sa mga patuloy na nanonood. Kayo ang lakas ng tunay na pagbabantay sa gobyerno. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom.